Dugoan asin mayo nang buhay kan madukayan an duwang lalaking menor de edad na ini sa gilid tinampo sakop kan Barangay Munggahay, Uson, Masbate, alas 3 nin maagahon kan Disyembre 27. Binisto an mga biktima na sinda Rejan Monte Alegre, 18 anyos, grade 10 student, asin residente kan Purok 6, parehong barangay, asin Jeffrey Osabel, 14 anyos, grade 9 student, asin residente kan Barangay Mabini kan parehong banwaan. Sosog sa imbestigasyon, gikan sa Christmas party an mga biktima sa Barangay Pagimahan kan pareho man na banwaan, asin pauli na kuta sa saindang mga residensya kan madiskubring dugoan asin parehong lugadan an payo.
Lugar po ng incidente is more or less 20 kilometers away from Uson MPS. So, bali, I mean, upland or interior barangay po yung barangay na pinangyarihan. So, malayo po siya, ma'am, sa national road, sa highway. Papasok na po siya. So, yun nga, wala silang amenity, so naglakad na sila pauwi. And nakita nga kinaumagahan na meron, nandun sila sa ano, wala na pong ano, buhay, lifeless na po sila.
Ipigpasairarom na sa postmortem examination an bangkay kan mga biktima. Sa presente, blangko pa an otoridad sa kun ano an kawsa kan pagkagadan kan mga ini.
Patuloy po ang masusing imbestigasyon ang ginagawa ng pulisya ukol po sa pagkamatay ng dalawang katao. Since ang suspect is hindi pa po nakikilala, so ang Uson MPS po, kasama po ng Masbate PPO ay bumuo ng isang special investigation team para po alamin ang sanhi ng krimen at tugisin ang mga hindi pa nakikilalang suspect.
Padagos man an pigigibong imbestigasyon kan Masbate Police Provincial Office ngani masusog an mga suspek asin matawan nin hustisya an duwang biktima. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.